Shout out sa yun, Len. Di natin ma-interview si Diwata kasi sobrang dami tao ngayon na Linggo, April 28, 2024. Ayun na, pasensya na kasi kapag ito kasing oras, alas 9, alas 9, alas 8, natin interview kasi sobrang kapal ng tao. Ayan no. Ang sobrang init, ano mo yung tao, ano mo. Ayun, kukupmulan sa isang maliit na payong, pansin nyo, oh. Oh. Yan ang Pares sa Overload, guys. Ayun, oh. Ang sobrang init pero wala ng taong bayan na yung init. Mapapansin nyo, oh, yan. Ang sakit ng init, guys. Siguro oras ngayon siguro nasa alas 8 or nasa ano, nasa alas 9 siguro. Ayun. Hindi tayo maka-interview kasi busy yung mga kumakain. Grabe, grabe yung pila, grabe. Kasi mayroon kasing marathon kaya ang daming tao, dumagsa yung tao. May Milo marathon ba yun?
Ay, mukha ng sagmit, oh. Spartan.
Guys, so yung tao talaga nagpila-pila sa sobrang init ng panahon mo. Pansin nyo, sobrang init. Hindi nila nalantangan na naalintala yung init, sobrang init. Siguro makarating ka naman dito siguro sa bago kumain ka mga isang oras or depende sa ano ng tao kasi medyo mabagal yung usad ng tao ngayon. Wala kasing ganong umi-exit, lahat papasok lahat. Kaya yon mo ano, umugok yung tao, muhinto yung tao sa ano. Ang pila talaga guys, medyo mabagal na konti, mapapansin nyo. Ayun oh, sobrang init.
Kasi may nameplate kami.
Ayun. Ayan oh. Yan guys, actually dito si Diwata, kaso di naman natin na interview. Ang problema kasi pag itong oras guys, umaga, busy-busy siya at saka di natin talaga mastorbo kasi oras ng tagaluto at saka yung mga tao niya kasi marami siyang tauhan.
Kaso ito na nga yun guys. Kasi mayroong marathon kaya ang sobrang daming tao dito na ngayon ng sigda. Sorry guys, nabulol ako na si dagsaan yung mga tao, kaya yon hanggang kung saan nakikita yung aking pagtutok ng aking kamera sa cellphone, ayun na guys ang pila yan na mapapansin nyo. As ka maraming pumapasok, ang problema walang ganong umi-exit sa palabas. Eh, kaya yon nasi ano, dito nga lang ako sa gilid kasi sobrang init. Kawawa yung nagpila kasi sobrang init talaga guys. Hindi ko alam kung anong mayroon na si Diwata dito. Grabe, grabe. Die hard yung taong bayan na si punta dito. Ayun. Ang iba nagpipila pero umexit na lang kasi ang ano, tawag ito, sobrang init. Napakainit guys. Grabe, mahapdi ang init. Pansin nyo yung aking suot. Grabe talaga guys ang init kasi sobrang init. Pansin nyo. Yung aking suot-suot oh, mahapdi sa ang init kasi kayo guys ngayon, mahapdi sa paa, sa balat. Pag napansin nyo, oh, ayan. Ito. Grabe init. Kaldero na walang laman ni Diwata ngayon, sobrang tambak yung kaldero doon, oh, walang laman. Siguro yung mga tao siguro ang dami rin na nagagadoble isang tao siguro isang araw, siguro tao niya 30 siguro. Kasi sobrang dami oh. Sobrang dami yung kaldero nakatambak doon sa ayan oh. And guys, please follow na lang yung aking Facebook at saka aking YouTube channel. Sim na sila na aking YouTube channel. Ang aking official name, Joy Tenorio's vlog. Please subscribe, share, like, comment. Yan po guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga kababayan ko. Saan man kayo sa mga panig sulok ng mundo guys, mabuhay tayong
Gay!
mga Pilipino guys. Ayan si Diwata guys, napadaan dito sa harapan natin. Hindi natin ma-interview kasi.